Alright, hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako. So panibagong content na naman tayo mga Lods. <laughs> Itong video na to mga Lodi ay para sa mga newbie riders, no? Yung mga baguhan talaga. Lalo na yung mga ano talaga, kakakuha lang ng motor. So yung ngayon lang magmomotor mga Lods. Ito ay special request ng isa sa aking kaibigan na bago lang sa pagmamotor mga Lods. So ano daw ba yung mga mai-advise ko sa kanya dun sa ano, sa mga baguhan na magda-drive sa mga main road, no? Okay, so ito meron lang akong 10 tips o 10 mai advise sa mga newbie motorcycle riders natin. Ito yung mga masishare ko sa inyo mga Lods. And then sa mga expert na sa pagmamaneho, so kung meron akong hindi masabi o kung meron kayong idadagdag, or sabihin natin kung meron man akong maling nasabi, so i-comment nyo na lang dyan sa comment section. Okay, tara mga Lods. Yeah, so dating gawi, habang ako'y papasok sa trabaho, so doon tayo magkwentuhan. So <laughs> pasensya na at wala ako masyadong ano no, time, kasi marami akong hinahabol sa trabaho ngayon mga Lodi. Na? Hinahabol ko yung mythic eh. <laughs> Actually, nahuli nga ako naglalaro doon sa office eh. Hindi, charot lang, joke lang yun mga Lods. So tara. So number one na number one na may advice ko sa inyo o yung tip is dapat kalmado lang kayo mga Lods. So kapag kayo ay magmamaneho, dapat kalmado lang kayo. Alam nyo ba na sa pag dumating kayo ng main road, ang dami nyo makakasabay na bully. So hindi lang sa mga motor. So actually, mas maraming bully sa mga four wheels, no. So hindi naman sa sinasabi ko dahil na nagmomotor ako, no. Pero marami ring bully dyan sa four wheels. So bakit nga ba dapat kalmado lang tayo? Kasi mga Lods, kung ikaw ay nagpapanik o kinakabahan ka, nawawala ka sa focus eh. So kapag kalmado ka kasi mga Lodi, no, mas nakakapag-focus ka sa pagdadrive mo, di ba? Ayun nga, kung kabado ka naman, so parang hindi ka alerto. And kinakabahan ka, tapos nawawala ka sa focus, ang dami, no?
So next naman mga lods, so ikalawa sa may advice ko sa inyo, kung bago lang talaga kayo, gamayin nyo muna yung motor nyo mga lodi, no? Kasi mahirap kapag di ka pa masyadong gabay dun sa ginagamit mong motor eh. So mga lods, ano ba yung mga dapat na kinakabisado natin sa motor? So marami yan mga lodi. So number one na number one para sa akin, bibigyan lang ako ng tatlo ha. So number one mga lods is yung handling. So yung handling, mahalaga na kabisado nyo yung handling ng motor nyo. Kasi may iba kasi na sobrang lambot, may iba naman na yung handling sobrang tigas. So kaya dapat kabisado nyo yun mga lods. So next naman mga lods, yung inyong mga buttons. O itong mga nandito, makikita nyo dyan sa harap nyo. <laughs> Dapat kabisado nyo yan. So yung mga turning signals, yung mga yan. So next naman, yung pinaka-importante para sa akin is yung inyong braking. Dapat kabisado nyo yung ano nyo, yung tamang pag-brake o kung kailan ba dapat kayo mag-brake. So sa ibang motor kasi, malalakas yung preno, no? So yung iba naman, so may distance ng tamang pagpreno. Yan, dapat kabisaduhin nyo yung braking ng motor. Uy, ang tao pala. Gulat ako dun doon. <laughs> Ano ba naman yun? <laughs> Okay, next na may advice ko sa inyo. Ikatlo, so kapag di nyo pa kaya yung ano, tumakbo na mabilis, so wag muna kayong pumesto dito sa fast lane. Yung fast lane na tinatawag mga lods, itong nandito sa kaliwang kalsada mga lodi, no? Sa ibang road or sa mga malalaking ano na ano, highway. So itong linya dito is for overtake ano line, no? Or tinatawag talaga to na fast lane. Kung ikaw ay magbabagal, huwag kang magbabad dito. Kasi mga lods, dyan sa fast lane na tinatawag, eh napakaraming ano dyan, mga hataw, no? So kung hindi mo pa kaya humataw, eh huwag kang pumesto dyan. So dito ka lang sa kanan, dito sa pwesto ko ngayon. So next na tip natin mga lods is i-practice nyo na gumamit kayo ng side mirror. Tulad nito, kakaliwa ko. Ako dati mga lods, nung baguhan ako, yung nagtuturo sa akin nun, eh talagang yun yung lagi niya sinasabi sa akin, gumamit ka ng side mirror. Kasi nga mahirap nga naman talaga yung titingin ka sa likuran mo, yung lilingon ka sa likod, di ba? Mahirap yun, delikado yun, lalo pag ganitong traffic. O mahirap yun mga lods, napakadelikado kasi mamaya biglang huminto yung nasa harapan mo.
So next naman mga lodi, tulad nito, gumamit kayo ng ano, sanayin nyo na gumamit kayo ng turning signal. So dapat tama yung paggamit nyo sa turning signal. So pinapatay nyo rin dapat yan pag di na kailangan mga lods. Uy, back. Ayan. Ngayon, combo yan mga lods eh. Yung turning signal tsaka yung side mirror. Ngayon kung maglilipat-lipat ka ng lane tulad nito. Ayan, combo yan mga lodi. Yung iba sa atin, yung ibang mga newbie talaga, hindi nila pinapatay eh. <laughs> So sa akin mga lodi, every time na lumiliko ako, pinipindot ko tong ano ko, ito, turning signal ko. So ito mga lods, pinipindot ko to, ito. Nakikita nyo ba to? Ayan. Ang pagbalik kasi niya o pagpatay niyan, yan. Ngayon, kung magto-turn right ka, ayan o. Tapos papatayin mo ganyan. So every time na lumiliko ako, nasanay na yung daliri ko na pumipindot dito. Ibig sabihin nun, di double check ko yung ano ko, no? Yung turning signal ko kung na-off ko na. So pagmasdan nyo, pagliko ko rito. Ewan ko ba, parang muscle ano ko na yun eh. Yan. So mas maganda na sanay kayong ganun. Para yung mga nasa likuran nyo guys, ayan, napindot ko na. Hindi ko, <laughs> ewan ko ba, parang nasanay na yung muscle ko. Ayan, kusa na siyang nag-ano. Kusa nang gumagalaw, no? Ganun talaga pag nasanay na. So sanayin nyo yun mga lods. So maganda ang nasanay kayo sa ganun para yung mga nasa likuran nyo, eh hindi nalilito sa magiging galaw nyo mga lods. So yung iba sa atin, ganun eh. So ito combination yan eh. Ayan o. Op, signal pakanan, tapos the inside mirror. Pero daming big bike. And then off. Ngayon. So next naman mga lodi. So pumipindot ka na ng turning signal. Pero pag kayo ay nasa tanghaling tapat na mga lodi, o yung tirik yung araw, so paminsan-minsan hindi masyadong nakikita yung signal natin eh. Yung turning signal lights natin eh. Lalo na sa ating mga nakamotor lang, eh maliit kasi yung ilaw natin unlike sa kanila, sa mga ayan eh, sa mga four wheels, eh malaki yung ilaw, no? So ito ang ginagawa natin, nag-ano tayo, nag-hand signal mga lods. O igaganyan mo lang yung kamay mo dito sa kabila. Eh di sa kabila mahirap eh, ginaganon eh. So ito ipapakita ko yung picture sa inyo. Yan yung mga hand signal na ginagamit natin, no? Mamaya gagamitin natin yan kasi tatawid tayo ng highway eh.
So next naman mga lodi, so i-practice nyo yung tamang pag-overtake mga lods. So ang tamang pag-overtake talaga mga lodi is dito sa kaliwa. So hindi sa kanan. Pero kung no choice ka na mga lods, kung dito ka sa kanan, so magbigay signal ka doon sa overtakean mo sa kanan. Kasi ang kadalasan talagang tinitingnan ng mga driver, maski ako eh, rider eh, is kaliwang side mirror. So hindi ko masyado na ano, kasi lalo na pag dito ako nakapwesto, ang mindset ko kasi, itong kanang bahaging side mirror ko is pedestrian, ay ano eh, sidewalk eh. Yan oh. So kaya dapat, kung maluwag naman yung kaliwa, sa kaliwa na kayo mo-overtake, no? Ayan. And then kung mabagal ka lang naman, wag ka na magbabad dito sa ano mga lods, sa fast lane na linya, no? Ito. Ayan, tulad niya, mabilis naman ako. So dito na ako nag-stay. Tulad nito, ang gagawin ko, bubusina ako. O, yun, di ba? O, para lang may paalam mo na papasok ka sa ano, kanan, no? So next naman na advice na o tip na may share ko sa inyo mga lods is huwag kayong masyadong bumuntot o tumutok dun sa nasa harapan nyo mga lodi. Ayan, tulad niyan, di ba? So, huwag kayong masyadong tumutok, lalo na sa mga pampublikong sasakyan mga lodi, kasi minsan pag may pumara or hindi mo napansin may kumakaway pala dun sa gilid na pasahero na gusto sumakay, eh minsan bigla rin silang humihinto, so hindi nila napapansin. Lalo tayo, hindi nila tayo masyadong napapansin kasi motor eh. Di ba? Kaya doble ingat tayo mga nakamotor. So ayun lang. Lalo na kasi kapag paahon mga lodi. Lalo na kung yung sinusundan nyo manual mga lods. So huwag kayong bubuntot o yung dikit na dikit kayo sa likuran nila. So huwag nyo sasayangin yun. So magano kayo kung baguhan lang kayo, kung dumistansya muna kayo mga lods, no? Huwag kayong masyadong dikit dun sa sinusundan nyo. So ito mga lods, pupunta tayo ng kaliwa, nandito tayo sa highway. So magbibigay tayo ng hand signal. So hand signal tayo, pakaliwa. Up. Ayan. Siyempre alalay kayo, tingin kayo sa harap, tingin din kayo sa gilid. Ayan. Then magpasalamat tayo mga lods. Ayan.
Ayun, pasalamat lang, no. Yung pasalamat, parang itataas mo lang yung kamay mo. Yan. Alright. So, di ba? Ganun lang kasi paminsan-minsan, lalo ngayon, tirik yung araw, ganyan. Kaya mahirap yung ginagawa ni Lodi, di ba? Tumitingin siya dun sa likod, which is napakadelikado. Ako ginagawa ko side mirror, yan, oh. Yan. Side mirror lang, practice niyo yan. Kung makikita nyo naman yan eh. Yan, tapos siyempre habang lumiliko ako, at least nakikita ko yung nasa harapan ko. So next naman mga lods, magsuot kayo ng mga tamang riding gears, no. Hindi nyo pa masabi, hindi natin alam kung kailan darating yung disgrasya mga lodi, no. So wag naman sana. So ayan, mas maganda na meron kayo laging gloves. Kasi syempre pagka tayo na semplang, sumasalon yan lagi, kamay natin, di ba? So next naman is magsuot kayo ng closed shoes. Ayan, magsuot kayo niyan. Syempre, wag kalimutan syempre helmet. Importante yan. Next naman mga lodis, lagi nyo dapat dalhin yung mga dokumento nyo, no? So, wag na wag nyo kakalimutan yan. And then, pinaka final tip ko sa inyo, so maging mapagbigay kayo mga lodi. So, lalo na sa intersection, kung hindi ikaw yung nauna, tapos may nauna sa'yo dun sa yellow box, eh paunahin mo na. So, yun lang mga lods, sana may nakuha kayong aral. Dito na natin tatapusin tong video na to mga lodi. So yun lang, bye bye and peace out.